Ay, si Dr. Flor nandyan na pala. Mhm. Ay, Dr. Flor Perea, good morning.
Good morning. Oo, nadinig kita eh. Ang ano mo, ang mood mo eh from yung muriyot na muriyot ka to a very nice ano. Ay, ang galing mo, <laughs> hindi ka madidepress niyan.
Ay, nako, maraming salamat. Kung alam mo lang, Doktora, na didepress din ako paminsan-minsan. But anyway, oh.
Oo, ganun nga ang gagawin mo. From one mood to the other mood, you easily swing into that good mood.
Hindi naman kaya isipin ng mga tao na may tama tayo sa ulo niyan.
Ay, hindi.
Hindi naman.
Hindi naman. Eh, be, ayun nga maganda eh. Magaling kang mag-ano eh.
Ganon.
Mag ano sa sarili mo. Hindi ka tatanda agad. Hindi ka magkakasakit.
<laughs> Yan. Thank you, Mama. Aha. Talaga yung mga mood na yan, ha? Eh, marami kasi klase mga mood.
Oo, At hindi, talagang nagkakaroon ng sakit.
Ay, nako.
O, inalis ko yan lahat eh.
Ay, nako, maganda yan.
Eh, sa probinsya lang eh.
Oo.
<laughs> Nako, eh, wag na. At ibang ibang istorya.
Ay, iba.
Eh, no-solve ko na naman.
Ayan.
Binigay ko lahat yung mga mangga ko. Gusto nilang kunin.
Binigay mo na. Oh.
O, kunin ninyo.
Ay, ganun. O, tama yan, tama yan. Ay, wala kayong magiging kaaway niyan.
Hindi naman madadala sa impyerno, sa langit man yang mga manggang yan.
Ay, oo. Eh, anyway, doktora, meron ng may sumulat na naman si Albert.
Di ba?
May malaking problema, Doc. Ito ho yung sulat niya, doktora.
Oo.
Dear Boss Erwin, I am 25 years old, male, single, and a purchasing supervisor sa isang pharmaceutical company. Problema ko po these days is how to deal with my immediate boss na ex-girlfriend ko na laging nagagalit sa akin. Since our breakup last year, lagi na po itong galit sa akin. Parang wala na akong ginawang tama. Pinag-o-overtime niya ako hanggang alas 12 ng hating gabi, masking di naman kailangan. Parang nananadya na po, sir. Sinusundo po siya ng bago niyang boyfriend at parang gusto niya makita ko ang paglalampungan nila sa office. Minsan, inutusan niya akong kunin ang briefcase niya sa kotse. Doon nakita ko ang panty niya at kondom. Para bang pinapaselos niya ako? Eh hindi naman po ako nagseselos na dahil may girlfriend na po ako. Nag-break po kami kasi number one, labag po sa company policy namin ang magkasintahan. Number two, sobra siyang bossy, demanding at selosa. Maganda po siya, sexy at matalino, pero hindi ko kayang ugali niya, sir. At noong Monday nga, pinahiya niya ako dahil bigla itong sumigaw na, "Manyak ka ba? Bakit mo ako sinisilipan?" Eh, nahulog po kasi ang pen niya sa ilalim ng mesa niya at pinadampot niya sa akin ito. Eh, naka-miniskirt siya at biglang bumukaka. Eh, di nakita ko muli si Jen Jen niya.
Sir, ano ang dapat kong gawin? Mag-resign na lang ba ako or shall I hold on to my job? Pinaghirapan ko naman itong posisyon ko ngayon, sir. Albert po ito. Doktora, ano ba ito? Bakit ganon? Si ex galit na galit, may girlfriend naman na, may boyfriend naman na, pero laging dinagdidiskitahan itong si ex niya.
Okay.
Anong gagawin ni ex ngayon, ex-boyfriend?
O they let him have her dose of her own medicine, di ba?
O anong gagawin?
Eh, hindi ba't meron na rin siyang girlfriend?
Oh.
Oh, eh de, pakita niyang oh, sumusundo sa kanya yung girlfriend niya, inaakbayan niya.
Anong ibig sabihin nito?
Ano?
May gusto pa sa kanya yung ex niya, doktora?
Meron pa, meron pa.
Ha? Meron pa?
Oo.
Bakit?
Oh, o kaya naghihiganti siya dahil bakit niya binatawan eh kasi
Bakit niyo nasabi yon? Ah, sandali lang, doktora, ha? Dok, sandali, sandali lang. Ay, Ivy, Salome at Maiko makinig. Oh, sige, go ahead, doktora.
good for him na binitawan na niya, hindi niya na matake yung ugali. Kasi kung hindi, magsasuffer siya.
Aha. Yan.
Kaya yung nangyari ngayon ganyan, nagka-break siya.
Aha.
It's God's plan for him. Otherwise, he will suffer for the rest of his life.
Aha.
O de, ang maganda nun, o de, give her the dose of her own medicine. Pinaano niyang ganun. O de, may girlfriend ka rin, di ba?
Oo, oo.
O ngayon, imbis na siya ang mapaalis, de, yung girlfriend nung tarayan niya, di ba?
Oo, oo.
O, yung girlfriend nung pagsabihan mo, oy, sabihin mo nga dyan sa ganun, o kaya magparinig yung girlfriend.
Oo, oo.
O, eh, di siya mapapaalis sa trabaho.
Eh, pero doktora,
Ngayon, kung merong trabaho napakaganda na ibibigay sa kanya, oh, eh, better resign.
Oh. Doktora, supervisor niya, immediate boss niya, hindi naman niya pwedeng pagtaray-tarayan ng girlfriend niya yun. Baka mamaya masibak pa siya o masisante siya, doktora.
Oy, bakit hindi siya masisisante?
Oh.
Hindi naman siya eh.
Oh.
Oh, o di sabihin niya, eh, kamo, eh, siyempre, girlfriend ko, ayaw niyang nakikita yon na babastos ang kanyang boyfriend.
Oo nga. Bagay. Oo. Mhm. Akala ko, sabi ayaw niya nakikita na baon. Mm.
Oo, at saka hindi namang siguro hindi tama yung ginagawi mo. Kasabwatan ninyo yung girlfriend mo na hirapan mo, sasabihin mo, kuwan, yung parang nagsasour grapes.
Aha. Mhm.
May magsumigaw siya. Ano yung mga tao dito nagsasour grapes?
Ganito na lang siguro, Doc. Eh, baka mamaya, eh, hindi pa maayos si girlfriend. Ganito lang gawin siguro. Pwede ba ito gawin ni Albert? Pumunta siya sa Quezon Avenue, maghanap siya ng maganda dyan, bayaran niya, at i-display niya sa opisina.
Oh.
May mga magaganda dyan sa Quezon Avenue. Yung nga lang, eh, wag mo lang gamitin kasi baka pag ginamit mo, maiwan na si Junjun.
<laughs> Ay, baka
So, may mga sipilis na, may mga gonorrhea.
mahirap na. Ay, naku, mahirap yun.
Eh, i-display niya lang.
Hindi, yung kanyang,
I-display niya lang, Doc, yung dyan tiga Quezon Avenue.
ay, yung kanyang, mahirap pa yun eh. He will be using, it's unfair, he'll be using.
Na mahirap pa. Hindi, okay yun. Tapos paupuin niya na sa upuan ng ex niya.
At,
O, yung kanyang mismong girlfriend.
girlfriend.
Oo, iano niya, na yung pupunta sa kanya, susunduin.
Okay. Oo.
O, labi-dabi sila.
Yan.
Nakaakbay siya or something. Tapos pagka,
Alam ko na, doktora, alam ko na.
oh,
Pwede kong matulungan ni Ivy ito o ni Maiko. Papuntahin ko doon sa kay Albert para i-display si Aiko, si or pwede rin si Salome.
oh, ayun, maraming maraming naghahanap sa kanya, no? Oo. <laughs> Hindi kasi, yung mga ganyan, bakit ka aalis sa ano mo, pinaghirapan mo yung trabahong yon?
Correct, yung posisyon niya. Oo.
O tsaka napakahirap humanap ngayon ng trabaho.
Tama.
It's his life, di ba? O, tapos pagkalat niya, malapit na siyang ikasal. O, de, period, tapos na. Di ba?
Oh.
Ayoko kamong maging sagabal pa yung ginagawa mo sa akin. And then, malalaman din to ng office. Medyo magkalat na siya ng ano ro sa office na gano'n ang ginagawa sa kanya.
Or pwede ba siya magsumbong, doktora, sa Vice President o sa HR na ako eh hinaharas ako ng pero wala namang sexual harassment.
Hinaharas. Oo.
Yung lalaki ang kadalasan nakakasuhan ng sexual harassment, yung babae hindi naman nakakasuhan ng sexual harassment, doktora.
Hindi rin, hindi rin.
Ha? Hindi rin ba? Wala pa akong narinig na babae kinasuhan ng sexual harassment ng lalaki dahil gusto, kadalasan gusto ng mga lalaki rin yun eh.
Oo. Ay, hindi.
Yung hinihawak-hawakan sila ng girl.
Oo, eh, hindi, eh, ano yun eh, iba naman yun eh. Itong istorya talagang binubuisit siya eh.
Ay talagang binubuisit, doktora. O, kawawa naman.
Obserbahan mo, sabihin mo ro sa Vice President, obserbahan niyo kung anong ginagawa niyan.
Oo.
<laughs> O kaya i-video mo.
Oo. Oo.
O kaya i-ano niya yung salitang sinasabi.
So ibig sabihin, give her a dose of her own medicine.
The dose of his or her own medicine.
So, dalhin niya yung girlfriend niya sa opisina.
Oo, hindi. Ay, siyempre. Tsaka, sabihin mo yung girlfriend, alam mo, I want to be true to you. Ayoko nung parang nilalandi ako pagkatapos.
Ang naisip ko lang, Doc, baka yung pinalit ni Albert na girlfriend hindi masyado kagandahan. Mas maganda si ma'am.
Eh, palagay ko, kaya siya nag-aano, ba't ako pinalitan nito? Eh, ganun, ganun. Ay, hindi.
Oh, ganun pala. Eh, mukha palang pusa yung pinalit sa akin.
Nasa, ay, na, aba, hindi, ano.
Eh, mukha palang askal. Eh, at least ako mukha akong poodle.
<laughs> Hindi naman sa ganda yun eh. Sa kagandahan ng ugali, di ba?
Ah, ganun ba? Aha. Oo.
Oh, ayun ang dapat sasabihin na ano, mabait siya.
Ayun. Aha. Yan.
Makita niyang respectful siya o ganon.
Correct.
Di ba? Pero sweet silang dalawa.
Oo. Yun.
Respectful siya among the employees na pinagtatrabahuhan ng kanyang boyfriend.
Tama. Okay.
Eh, show some manners and good conduct.
Yan.
<laughs> And right conduct.
Good manners and right conduct. GMRC, baka hindi na, baka absent yan. Anyway, Doktora Flor Yabut Perea, always nice talking to you, Doktora.
Thank you also.
Salamat ng marami. Alam niyo, pinagdarasal ko kayo na habaan pa ng Poong Maykapal ang inyong buhay sa mundong ibabaw na ito.
Ay, oo naman. At ako'y talagang May munting kabuhayan eh, pinag-iinteresan ng iba.
Oo. Oo.
<laughs> Mana ko pa yun.
Ay, sino ba yan? Ay, sino ba yung lintik na patawagan kita kay IB mamaya? Ikay inaapi-api, doktora?
Oo.
Hindi na natakot yan, demonyo na yan.
<laughs>
Sana sinabi mo, kaibigan ko po si Mr.
Oo.
Tulfo, pero napakawalang hiya naman yan.
Oo. <laughs>
Eh, ano bang yan? Ini-squatan yung lupa mo.
Ay, oo, ayaw umalis.
Abay, tarat!
Tapos lahat nung mga bunga doon na tinanim ko eh, hindi ka man makakuha at sila daw ang <laughs> may-ari nun.
Abay, gag! Eh, pero hindi naman kamag-anak yan o kamag-anak nyo.
<laughs> Ay, naku, yung iba kamag-anak eh.
Ay, yun ang problema natin, doktora, kamag-anak.
O, eh, pero kasi namihasa sila ng bigay ka ng bigay, ganun.
Ay, nako.
Namihasa nung paghiningi eh, bibigay mo, eh, ang laki na ng naiskwatan nila eh, sa kanila na nga, abe, pumaparte pa ro sa ano, eh, sinasubdivide ko na nga yun.
Oo. Ay,
Eh, kung bakit gusto pang kumuha ng libre.
kawawa. Eh, hindi ba na sila na nahiya niyan sa inyong edad, eh, lulukuhin pa kayo, doktora?
Abay, oo, nako. At saka yung
Ganito na lang, papatawagan kita kay Ivy mamaya at ako ang kakausap sa mga hinayupak ng kamag-anak mo.
Tsaka yung bumili ng isang lupa ko, Diyos ko, di pa ako binabayaran.
Ay, kamag-anak mo rin.
Eh, pati hindi. Iglesia ni Cristo. <laughs>
Ay, nako, Diyos ko po. Ay, kausapin natin, report natin sa pamunuan. Oo.
Oo nga, kung pwedeng ganun.
Ay,
Tapos, lahat ng gamit ko sa loob, mga antiques na worth, mga malaki rin, ano?
oo.
Eh, sa kapatid ko pa yung iba, ay ayaw nang ibigay at kasama daw yung patay na yung husband ko, sinasabing, yun daw yung napag-usapan nila. Eh, ako, hindi naman ang husband ko may-ari niyan, eh, mana ko yan eh.
Tama.
Pati gamit ko, eh, bakit ba sasabihin mo?
At saka si husband mo, eh, nasa kabilang, kuan na, ibayo.
Oo, eh, tapos ba't sasabihin mong pag-usapan daw? Walang sinasabing gano'n ng husband ko, ka.
Oo. Eh, siyempre, patay na yon.
Ayaw nang ibalik. Diyos ko, ano?
Hindi na makapagsalita yung husband mo.
<laughs> Kaya, eh, nakapagsabi lang ako sa iyo, taki, parang namumuriyot na rin.
Sige, doktora, ay tatawagan kita, tutulungan kita sa problema mo.
Pero tinitiis ko, hindi ko naman madadala yan kung saan man ako pupunta, di ba?
Doc, eh,
Pero ayoko nung naaapi naman yung mga anak ko.
magsabi ka lang, tutulungan kita. Ma? Sayang naman pagiging magkaibigan natin, Doktora Perea. Maraming salamat, Doc. Sige po, tatawagan ka namin after this program, ha?
Thank you, thank you.
Oo, thank you po.
And good day. Bye.
Ay, Albert, nauwi tayo sa matindi. Nauwi tayo sa kuan, sa problema tuloy ni Doktora. Parang si Doktora pinayuhan ko. Imbis na si Albert. Ay, Albert! Alam mo na. Pero kung Albert, eh, yung girlfriend mo, kaya siguro nagagalit. Tapos si Doktor, eh, baka nagagalit si ex niya dahil baka yung pinalit, eh, pangit. Hindi ba baka naman hindi naman kagandahan yung pinalit mo, Albert? Eh, usually hindi magagalit si ex pag medyo mas guwap, mas maganda. Oh. Di ba? Eh, from poodle, mag-upgrade ka. Oh. Huwag kang kumuha ng askal.